Sa panibagong kontrobersyal na pahayag mula kay Skip Bayless, muling binatikos ang front office ng Los Angeles Lakers, partikular na si General Manager Rob Pelinka, kaugnay sa direksyon ng kanilang roster build ngayong offseason. Ayon kay Bayless, tila hindi pinag-isipan ng maigi ni Pelinka ang mga naging hakbang niya sa pagbuo ng lineup, na aniya'y masyado raw nakatuon sa mga maliliit na guards at wings, sa halip na solusyonan ang mas matagal ng problema ng Lakers, ang kakulangan sa size, interior presence, at defensive depth sa frontcourt. Isa sa mga tinutukoy ni Bayless ay ang pagbibigay ng kontrata kay RJ Davis, isang undersized guard mula sa North Carolina, at kay Julian Reese, kapatid ng WNBA star na si Angel Reese. Ayon kay Bayless, ang mga ganitong acquisitions ay hindi nagbibigay ng malinaw na direksyon para sa Lakers, lalo na't maraming player sa roster na may parehong posisyon at skill set. Sa kasalukuyan, naroon na sina Dorian Finney-Smith, Jared Vanderbilt, at ang rookie standout na si Dalton Knecht, mga wing o combo forward na halos magka-overlap ang papel sa court. Kaya tanong ng maraming analysts, saan ilalagay ni Pelinka ang mga bagong kuhang ito? Dagdag pa ni Skip Bayless, tila pinalakpakan lang umano ng Lakers management ang bawat hakbang ni Pelinka kahit hindi naman ito malinaw kung may long-term na epekto sa success ng team. Hindi raw sapat na punuin ang roster ng mga positional duplicates kung ang kailangan naman talaga ng Lakers ay isang dominant big man, reliable rim protector, at physical enforcer sa shaded lane, lalo na kung patuloy ang injury history ng mga dating core players nila. Mula sa pananaw ni Bayless, ang mga tulad nina RJ Davis, bagamat talentado, ay hindi sapat para itulak ang Lakers pabalik sa pagiging contender sa Western Conference. Ipinunto rin niya na sa panahon ngayon, hindi sapat ang pagkakaroon ng maraming guards na kayang tumira mula sa labas. Kailangan ng balance, at higit sa lahat, kailangan ng malinaw na system at direction mula sa coaching staff at management. Ang problema, ayon kay Skip, ay tila magulo ang identity na gustong buuin ni Pelinka para sa Lakers. Hindi rin ligtas sa batikos si Julian Reese. Bagamat may potential, ang pagkuha sa kanya ay tila hindi pinag-isipan kung paano siya isisingit sa lineup na may oversupply ng forwards. Sa isang liga na mataas ang level ng physicality at competition, hindi sapat ang pangalan o koneksyon. Kailangang may immediate impact ka sa court, at ayon kay Skip, malabong mangyari ito sa kasalukuyang roster composition ng Lakers. Kung pagbabasehan ang kasaysayan ng Lakers sa mga nagdaang taon, lumalabas na may pattern na ang team ng pagbibigay ng pagkakataon sa mga promising players pero nauuwi sa underutilization. Ang tanong ngayon ng maraming fans at analysts ay simple, may plano ba talaga si Rob Pelinka? O nagkukumahog na lang ba siya sa pagpuno ng roster ng kahit sinong available, basta't may hype? Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling bukas ang diskusyon kung may mas malalim na plano si Pelinka sa likod ng mga moves na ito. Posibleng may larger trade scenario sa hinaharap, o baka naman sinusubukan lamang niyang kumuha ng depth para sa mas mahabang regular season. Ngunit hanggang walang malinaw na direksyon at leadership mula sa itaas, mananatiling valid ang mga puna nina Skip Bayless, na tila lumulubog ang Lakers sa sariling kalituhan, habang patuloy ang ibang team sa pagpapalakas. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.